Gago, siyempre yung kabataan ko, ang pogi ko pa nung dati.
Ang pogi pa dati.
Oo.
Ang ngayon, nabate.
<laughs> Hindi. Hindi ako nakaligo ng ilang araw eh.
Taga saan ba ex mo dito?
Ayan, sa ano, pinsan ni Salvador.
Salvador, pinsan ni Salvador.
Ano yun, chinita na maputi na matangkad. Ngayon siguro ang asawa nun yung seaman.
Seaman na.
Oo.
Eh ikaw, ano bang trabaho mo ngayon?
Ako?
Oo.
Si Mang Lolo.
Si Manloloko pa rin. <laughs> Kaya pala hindi kayo tatagal naman naging jowa mo eh. Pero seryoso nga, ano nga?
Oo nga. Eh, di ba kilala yung Salvador?
Kanina pa binibida O, di namin, ano sabi?
Oo, Phillip Salvador.
Artista yata yun eh.
Traffic enforcer yun. Pinsan niya, yung pinsan niya, ex ko.
Yung pinsan niya, ex mo. Anong pangalan? Ex mo, di mo kilala.
Alam mo ko.
Pero taga dito.
Oo.
Lopez na.
Oo.
Alam ni Mrs. hindi.
Hindi.
<laughs> Ah, hindi alam ni Mrs. Na taga Lopez na.
Oo.
Oh, ano tsura ulit?
Maputi, chinita, matangkad, steak ng buhok.
Oh, ano yung mga natatandaan pa?
Salvador din yun eh.
Salvador. Ano yung mga sweet moment yung dalawa? Ano yung mga natatandaan mo?
Sweet moment. Ako yung lagi nalilibre ng ano eh, ng pag ano eh, break time eh, ano, recess.
Recess?
Oh, bibili, Binibili ko siya ano, ng, ay, ako wala nang baon, siya na lang.
Big time, big time ka pala.
Bibili ko siya ng pork chop, tapos sa akin, ketchup na lang.
Ketchup sa'yo, sa kanya pork chop.
<laughs> Gano'n ko kung ano eh, kaya ano eh, kasi, Oh, pero minsan yung wallet ko, maiwan ko sa lamesa sa, ano, sa room namin.
Ganun ka ka-sweet.
Tapos pagtingin ko, wala na laman.
Wala naman dahil Kusa, ang bait mo talaga.
Oh, kasi kung saan siya kumukuha.
Ang bait mo.
Pero hindi ko siya kasi pinagbibintangan, ano bakit?
Bakit?
Kasi ano, tiwala ko sa kanya.
Tiwala ka sa kanya, hindi mo siya pagbibintangan.
Oo.
Kahit alam mo siya na yung kumukuha.
Oo.
Oh, napakabait mo. Buong buo tiwala mo.
Siyempre, Ganun talaga pag mahal mo isang tao, siyempre, magtiwala ka, di ba? Ikaw, di ba?
Oo.
Oo, ganun.
Pero huwag mo na ibaling sa akin, baka madulas din ako. Malaman.
Minsan niya eh.
Oh.
Minsan niya eh.
Oh.
Pumasyal sa bayon.
Oh, pumasyal.
Pumasyal sa bahay.
Alam ni Mrs.
Hindi, wala pa yun.
Ah, hindi pa yun. Wala pa yun.
Nawala yung ref. Eh, sabi ko, baka na-misplace mo lang.
Pati ref na misplace mo pag sa taong mahal mo. <laughs> Napakabuti mo. <laughs> Napakabuti mo. Ano pa, ano pa?
Kasi siya lang nandun eh. Siya lang nandun eh. Nawala yung ref. Kaya isip ko, baka na-misplace ko lang.
Oh. Oh, ano pa yung mga ano?
Kaya, eh, kaya iniwan ko na rin.
Ba't mo iniwan?
Lagi ko nawawalan eh.
Lagi ka nawawalan.
Oo.
Bukod sa nawawalan ka.
Pati yung best friend ko lalaki, eh, nawala rin eh.
Pati best friend mo lalaki, nawala rin.
Oo, inagaw niya.
Ang dahil to sa jowa mong yun. <laughs> Ah, na matangkad, chinita, maputi.
Oo.
Tapos ano pang dahilan ng pagkahiwalay niyong dalawa?
Ayun nga, tapos dalawa na kami, naging karibal ko siya.
Ngayon karibal mo.
Jowa mo, naging karibal mo. Ano? Party-party? Bakit? Bakit?
Third party ba yung tawag dun?
Ewan ko, quadruple yata yung tawag dun.
Hindi, ano, 2 in 1. Ganun.
2 in 1. Ba't naging 2 in 1?
Parang, ano, parang Greatest White.
Greatest White.
Oo.
Kape at gatas, pinagsama na, ano, piliin mo na lang yung asukal pag nahanap mo, tempo ka.
Oo.
Hindi, pero may tanong ako.
Ano?
Bakit? Ba't kayo naghiwalay nung ano, ex mo dito?
Ayun nga eh, pinipilit niya na mas maganda siya eh. Eh sabi ko, eh, ikaw, Eh, designing ko rin ako.
Bakit?
<laughs> Yan, gumaya ako.
Teka lang, hindi, seryoso nga. Sa akin pagsasama niyo, ang ganda pala nun.
Wala, eh,
Matangkad, maputi, chinita.
Chinita,
Tapos, straight ang buhok.
Na-realize ko, mas maganda pala ako sa kanya, tapos bet ko pala yung kulay.
<laughs> Mas maganda ka. <laughs> Itsura mo yan, may ganda ka. Ito sa buwan itsura ng ex mo, hype ka.
<laughs> Pampasagan. Pampasagan eh.
Baka yun yung mga kalabaw dun sa rescue. Ay, sa ibayo kanina.
Tama, yun nga yun. Ba't mo alam?
Mga kabayo katakbuhan kanina. Kaya pala ang lapit din sa'yo, no? Parang kinakamusta ka.
<laughs> Di ba, ikaw, oh, ikaw yung ano, yung estilo. Oh, ba't?
Nung sinabi mo nga, "Hello, Carabao, I miss you." Ang sagot ng kalabaw, "Nga."
<laughs> Tapos may sumagot, may sumagot.
Anong sinabi ng sumagot?
Sabi ng pabo,
Mga tayo loko-loko dito, tanga. <laughs>